Hi guys! Welcome back to another vlog for today's video. For today's video guys, tapos na ang ating salon, naparenovate na, nagpatayos na, nagpapintura na, binago ko na sa loob ng ating salon. So ayan, ipapakita ko yung laman ng ating salon. So ayun guys, dito pa rin ako sa loob. So ito yung entrance, hindi ko binago. So ito pa rin yung mga tarpaulin na pinagpipilian ng mga customer. May hair pa pang lalaki at may hair pa pang babae. At meron tayong price list dito sa napaligid dito. And then, meron din yung mga color na papipilian kung anong gusto nila. Kasi dito, available po yan yung mga color. Ayan. Tapos, dito naman tayo sa swivel chair. So, yan. Sponsor by my ate dun sa Canada. So, ito, kawawa naman na. Matagal na kasi ito. Oh, almost two years na. Ayan, ipapakita ko sa inyo. O, diba? Pero matibay pa din. From Lazada. Tapos dito naman, yung trolley ko, ayan, super kalat na walang time maglinis minsan. May customer na darating, hindi mo time na malilinis. Minsan, pagkatapos ng ano, ng cut off, o kaya tag-ulan, ako maglilinis. Ayan, yung mga supplies, mga isip. Ito, ginagamit ko talaga sa ano, uh, pampakulay. Para hindi yung magkakadikit dito. Ayan, dito yung mga flipper. Ayan, ito yung trolley ko, nasira na, oh. Papahila, papahila kasi. Ayan. Pero malikabok ba na ano niya? Malikabok pa kasi pulbo ko yan. And then, dito naman tayo sa mirror. Dito tayo sa mirror. So, ayan. Si Santo Niño. Meron akong keratin na after rebond, okay, after kulay. Ayan, ito yung serum. Yan, yan din akong argan oil. Ayan, ito yung mga pabango. Dapat nilalapitan na. Ito naman, kinuha ko sa Abuan River. Itong bato, tapos sinulatan ko yung pangalan ko na Jameson Hair Salon. Ayan, ito na yung ano niya. Forward lang yung display ko kasi nga, meron akong istante. Ito yung ipapakita ko na ang aking istante. Ayan. So, ayan guys, ituturo ko kayo sa ating salon. Tara, samahan niyo ako para Itutour natin dito sa loob ng ating salon. So, ayun. Yung istante na sa likod ko. So, dati kasi, meron ako dito yung counter na rin na kulay black dati. Pero, eh, kitang-kita nyo naman. Tapos, merong cabinet dito. So, kasi, minsan, ito yung shampoo nakikita dati, di ba? O pag nagbabalo yung mga customer, lalo ng mga babae. Tapos, ito nung sofa waiting area. Ah, nakaupo sila kasi nga, nakikita. So, ang ginawa ko, nagpatay ako ng ganitong stante para hindi makalat ng mga gamot, ng mga nakarismi, ganon. Kaya dito muna tayo sa labas. So, ipapakita natin yung ano, yung mga collection ko o kaya ibebenta, ibebenta natin yung mga pabango. So, ayan, meron tayong ano, Victoria's Secret na pa. May kasamang lotion, tapos pabango. Tapos meron siyang paper bag. Pag bumili ka ng isang ganito. So, ito naman yung pabango na gusto kong, gusto kong pabango. Ah, ito. Ang pinaka-paborito ko is, ito, Amber Romance. Sobrang bango talaga, guys. Ayan. From Dubai. Sa, pero long-lasting po siya. Yung magtatagal po siya ng six hours. O kaya seven hours. Itong pabango na to kasi uh, classy. Tapos ito naman tayo din sa uh, ano. Maraming naghahanap yung mga customer ko, yung mga lalaki, naghanap ng mga pomade. Yan, hair wax. And meron akong benta ng ganito. And then, meron din akong uh, iba't ibang perfume na ma-branded, na kilalang kilala ang mga pangalan. Meron tayong C K, meron tayong C K Free, meron tayong Polo, ayan, mga Tom Ford, ayan. Tapos Hugo Boss, ay Tommy Girl and Tommy Boy. Saka Cool Water. Ayan. Punta lang tayo dito, yung mga customer ko gusto nyo bumili, meron tayong pabango, at meron tayong pabango nga, pabango na Victoria's Secret. So, ayan. Dito talaga pinapalabas ng answer. Tapos, pag pumasok ka, hindi mo kita yung nasa loob. So, yan, yung pinili ko. Kasi ayan ito, hindi mo kita sa loob. Ayan, pili na ako magbat, magbanlaw, ganyan. Sinarado, sinarado ko na. Para hindi makikita yun. Ano. Meron tayong, meron din customer dito na paupo. Ayan, pipikit-pikit sila dyan, yung sa salamin. Ito yun. O, diba?
Tapos, ito yung pinaka, ano ko naman, yung pinaka-old na dinidisplay ko dati. Ito yung Laknis. Ito yan, hair care. Ayan, ginagamit ko. Ito yung pabangong gamit na. Ito yung ano, available din yung mga pabango nito. Just may, may kandila na ano. Ayan. Ito, purple blossom. Blossom? Purple ano, conditioner. Yan, ginagamit ito sa mga may kulay na buhok, yung mga bleach. Ayan. Para magmukhang platinum. So, ayun. Meron ka keratin na, ano, uh, hot oil, argan oil, and then keratin Brazilian. Mga treatment po yan. O may speakers, that may pangalan. Yan yung pagpipili ng mga kulay saka ito. So, ayun. Ito yung nasa labas niya. Yan, kitang-kita niya naman, diba? Ito yung, di yung sa gupitan. Tapos may ring light. Ayan. Oh, may upuan. So, ayan. Tapos, after nito, dinabal tayo sa loob. Ayan, ipapakita natin. Ipapakita ko sa inyo dito sa loob na to. So, ayan guys, pupunta naman tayo dito, dito sa loob. Ayan, dito tayo papasok. Papasok tayo dito. So, ayan. O, di ba nakapalikod lang pumasok dito? So, ayan. Isang tao lang talaga na pwedeng pumasok. Ito naman yung shampoo area ko, guys. Yan, dito yung shampoo area. Diba, yan yung sa upuan. Pag dito ka sa loob, hindi mo kita. Ay, pag dito ka sa loob, kitang-kita mo yung tao sa labas. Pero pag nandun ka sa labas, hindi mo kita yung tao nasa loob. So, ayun. Ito yung ano, oh, yung dog ko. Yan, pinadrawing ko. Ayun. Tapos, ito yung pinapa-shampoo area. Minsan, pag wala akong customer, napahiga ako dito. Yan. Tapos, ito namang part nito. Alam mo kung bakit? May, may nagbabayad ng mga tig one thousand eh, para i-check natin. Ayan, nilalagay natin yung pera dito kung peke or original yung pera para hindi tayo mabudol.
Tapos guys, meron akong water. Ito yung mga kulay na gamit na. Kasi hindi na mauubos, diba? So, tinatansya pa talaga. Tapos ito yung bow. Ayan, lahat ng mga kulay, yung mga naalisin na, yung mga ash. Kasi bira, ito kasi, lagi mauubos. Yung mga ash blonde, mga dark blonde, ganyan. Ito din, yung mga pang dark brown, may, may pang white hair. Tapos ito naman yung rebanded. Yan, ito. Alam mo naman yung ginagamit ko, diba? Kitang-kita niya naman. Oh. Tapos ito yung ay, mga glove. Tapos yung mga suklay. Tapos ito yung ano, bleach nilalagay. Tapos ito yung mga lagay ng pera, yung mga calculator, mga book, yung mga maano. Tapos dito naman tayo. Ayan, ito ginagamit ko talaga sa mga pang-vlog. Meron tayong teddy bear. Ayan, si Leticia Velasco yung ano, sa palette. Ayan, mga ballpen, yung mga blade na gamit na gamit na. May susi ng ano, ng salon. Tapos ito naman, sa part nito, sa area nito, meron tayong uh, blush pa sa, nandito, sa, pin, sa pisngi. Mga toothpick, pagkatapos kumain, may ano pa din, may, ang tawag ito, ha, eyeglass. Ito yung brush ito, ginagamit ko, means ginagamit na, pag ginagamit na ilalagay dito. Tapos yung mga brush na nito, parang yung mga brush, oh. Uh, malinis to yan kasi uh, bagong hugas. Ayan yung mga brush. Ang sabi ay, smile is the best makeup. Ayan, inspired. Ayan yung mga kung ano, anek-anek na yan. Tapos ito, mga tissue, mga wet tissue, tissue, ang daming tissue. Ayan. Ito naman yung neck tissue talaga. May pandikit. Ayan, naka-blue. May white saka black. Tapos ito, yung pangkulot talaga. Ayan, yung mga sticker. Tapos ito naman, yung your candle. Tapos ayan, yung mga bagong ano to. Yung may pangalan ng ano. Tapos ito, yung ano, bread stick na kinakain, merienda. Tapos ito, pampadayet. Napabukas na ito. Ayan yung mga treatment. Ayan kung anong anek-anek na dito, yung mga drawer ito, kasi yung pang-wax. Yung may pang-blade, ang dami kong stock na pang-blade. Ayan. So, anek-anek na dyan. May pandikit. Ayan. So, ayan yun guys.
Tapos ito naman sa part nito, yung towel na bagong laba yan. Bagong laba talaga yan. Kasi hindi ko pa inayos lagayin yung mga bag ko. Mga unan, wala pang ano, wala pang cover. Yung may foot pa sa panlinis ng kuko. Tapos itong area nito, yung towel magulo kasi, gamit na gamit na yan. Minsan, basa lang, tapos pwede natin ulitin. Pag mabaho na talaga, ilalagay ko dito sa laundry main, laundry apa dito. Yan, ilalagay sa, sa mga ano, mga labahan. Ito yung mga damit na mer meron pang laman yung mga, ano ta, ang tawag dito? Yung pangreban, yung may pangkulay, ganyan. Yan, yung mga galon-galon dyan, yung mga stock na, ano, yung mga treatment, yung mga hot oil, yung mga alcohol, ganyan, yung mga shampoo. So, diba? So, hindi, hindi yung makalat na kalat talaga. So, maayos. Yung sa loob, guys, maayos talaga siya, guys. Ayan. O, diba? Kahit ikaw lang nakikita dito. Kahit magulo, ikaw lang naman nakakatira dito. Pero paglabas natin dito, dapat maganda. Yung naka-arrange talaga, kitang-kita talaga. Tapos naka-aircon ka pa pala, dapat malamig. So, ayun guys. Ito yung pinaka, ano, sa salamin na hindi mo nakikita habang nagbabanlaw ka sa, sa loob. Yan, kaya nakabuka ka kapal at mga babae, ganyan. Minsan naka-short, minsan naka-pekpek short. Ganyan. So, ayun guys. Sa dati-dati kasi, ang daming pinaghirapan, ang daming ginastusan dito sa loob ng aking salon. Ah, lahat pinagpuyatan, pinaghirapan, sakit sa kamay naggugupit. So, ayun. Sakit talaga rin sa kamay naggugupit. So, ayun guys. Ang gili. Ang tawag dito? So, ayun guys. Ang dami kong pinaghirapan. Ang dami kong pinagpuyatan. Pagod. Pawis. So, ayun, dami kong napundar. Kahit papaano, kahit konti lang. Naipundar ko. So, yun. Yung waiting area na yan, sa cover niya sa shop, titingnan mo naman kung gulo-gulo. Tapos ito, tiles. Yan, dati kasi linoleum yan, lang yan. Minsan, napupunit. Bili ka na naman ng bago. Minsan, Ah, ibabagay mo dito sa sa wall ito kung anong babagay niyo dito. So, ayun. Tapos itong trolley naman kawawa kasi dati wala pang fashion. Yan, kakahila kasi nasira na. Kakahila ka dito. Okay, yung dating dito, ra? Ayan. Ito, nung, ito yung part naman nito. Yan. Itong part nito kasi, kita-kita mo yung cellphone ko, gamit ko talaga yung cellphone na pang vlog talaga. Itong part nito, dati kasi, yung may cabinet dito na brown, tapos dito yung counter lang. Tapos konti lang display ko. Tapos kitang-kita lahat ng mga product na ginagamit ko sa pangreban, pangkulay. So, ayun. Ngayon na nasa loob na hindi mo na makikita. Pero ang nakikita mo sa labas yung mga pabango. Yung mga ganyan. Pag naubos naman na, na naman yan, mag-order, mag-order na naman ako ng pabango. Pero hindi na ganyan. Iba naman, iba naman ang product na hindi kilala. So, tapos, itong tiles nito, gusto ko talaga yung tiles niya kasi rough, rough siya, hindi siya madulas. Pag nagugupit ka kasi, pag nahulog, pag naapakan mo, hindi ka, hindi siya madulas. Yan. Maganda yung tiles yung napili ko. Kasi itong tiles na to, parang nasa outdoor. O, diba? Parang yung pagka-gray na, ano ito? Pagka-gray na light, may kasamang parang black. Ganon. Tapos yung sa nasa work ko, asan din yung work ko? Ayan, ito, di ko rin binago. Talaga, ganyan talaga siya. Di ba talaga binago? Ito lang, binago ko itong wall. Ayan. Yung wall na yan. Yung ano, gray, black, white. Ayan, ako talagang nag-design dyan. Ayan, gusto ko para hindi siya magmukhang ah, madumi. Yung dati kasi, yung plain white talaga, naging dirty kasi sobrang ang dumi talaga. Kaya gusto kong palitan. Yan, pinalitan ko na naman yan. Kaya pinaganda ko talaga dito sa salon nito. So, ayun. Tapos yung orasan ko naman, wala pang battery, wala nang pambili. Hay, ang hirap ng buhay. Ang hirap ng pinagdadaanan. Pagod minsan, nakapagod ka minsan. Masakit yung sa paa mo, papagupit. Lahat. Katawan, ganyan. Hirap. Siyempre, pagtiyagaan natin, wala naman tayong magagawa. Ah, ayaw mo naman magtambay. Pagtambay ka, wala ka ng pera. Ganun.
Buti nandyan yung katabi ko si ano, si Lord, yung man natin. Tawag dito si Bibi Santo Niño. Ayan. Love na love ko yan. Dahil uh, siya yung powers na magkaroon ng business. So, ayun guys. Dumating na naman yung bill na yan. Diyos ko, yung bill. Ang laki-laki ng binabayaran ko. Yung bill na yan, isiyaw ko. Minsan nga, nagda-brownout din. Brownout, ganyan. Tapos patay ilaw, hindi. Ewan ko ba? Tapos bigla naman tumaas yung ano niya. Yung bill. Ah, nakaka-stress.